Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalawang klase ang pagkukunwari o hipokrito. Una, sinabi ni Ibn Kathir rahimahullah, ang kahulugan ng pagkukunwari ay ang pagpapakita ng kabutihan at pagtatago naman ng kasamaan. So yan ang general na kahulugan ng pagkukunwari o pagiging hipokrito. Yung dalawang klase nito ay nifaqun i'tiqadiyun at nifaqun amali. Sinasabi din ng mga ulama na ito ang nifaqun akbar at nifaqun asgar o pagkukunwaring maliit at pagkukunwaring malaki. Ang nifaqun akbar o malaking pagkukunwari ay siyang nagpapakita ng mabubuting gawa, panlabas, o salita. Ngunit ang puso niya ay naglalaman ng disbelief o walang pananampalataya. Samantala, ang nifaqun amali o yung maliit na pagkukunwari, nagpapakita din siya ng mga mabubuting gawa at mga salita, pero nananatili sa puso niya ang tamang pananampalataya, yung binigay ng tagapaglikha. Halimbawa ng nifaqun akbar o yung malaking pagkukunwari ay nagsasala siya, nagdadaawa siya, pinapakita niya ang paggalang sa mga magulang, ngunit ang puso niya, sinong sinasamba? Ang tao. Sinasabi pa niya na ang Diyos ay may anak. Sumasamba siya sa mga rebulto, larawan, etc. Samantala, ang halimbawa naman ng nifaq amali o nifaq asghar o maliit na pagkukunwari ay yung taong nagsasala, nagpapakita ng magandang gawain, mabubuting salita, nagbibigay ng da'wa, katulad nung kanina sa nifaqun akbar. At gaya ng sinabi natin sa kahulugan, nasa puso pa rin niya ang iman, ang la ilaha illallah, ang walang ibang dapat sambahin liban si Allah. So nasaan yung pagkukunwari doon? Eto na. Pinapakita niya ang mga mabubuting gawa sa hangaring makamundo. Hindi niya hangad ang pagmamahal ni Allah. Hindi niya hangad ang lugod ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang hangad niya lamang sa mga mabubuting gawa niya ay yung mapapala niya sa mundo. Posisyon, pera, kasikatan. Opo, kasama yan. Kaya ang payo ko sa ating lahat, magdua tayo, humiling tayo, manalangin tayo sa nag-iisang tagapaglikha na ilayo tayo sa anumang uring ito ng pagkukunwari. Sapagkat ang lugar ng mga hipokrito ay nasa pinakamalalim na lugar sa impyerno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.